Mayor, siguro mas maganda na makapaghandog tayo ng isang awiting pamasko.
Pwede.
Sige po, Mayor.
Okay, Pasko na naman, okay tuli ng araw. Paskong nagdaan, para ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat magkamahalan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-aawitan. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli.
Disyembre twenty-four, bisperas ng Pasko, alas sais ng umaga. Nandito po tayo sa ating mahal na punong bayan, Doktor Jesulito Evangelista Galapon. Merry Christmas, Mayor!
Good morning, Ka Diego, and Merry, Merry Christmas.
<laughs> Yo, ayan. Usapang Pasko po muna tayo, ah, Mayor.
Oo naman, give love, give love on Christmas Day.
Give love. Ayan. Para sa isang tanong, para sa bayan. Ano?
Oo, pero not give love on Christmas Day lang.
Segment natin. With give love.
Dapat give love on Christmas Day, hindi lang yon. Dapat ito, give love every day. Sa lahat ng mamamayan, sa lahat ng kapwa natin, give love.
Ayan. So, may tanong ko nga, Mayor, ah, kapag ganitong ah, Pasko, ah, ano ang ah, tradisyon ng ah, pamilya, ng inyong pamilya?
Ah, ang tradisyon ng aming pamilya tuwing Pasko, ah, sa ganitong araw-oras pa lang, nagpe-prepare na kami ng panghanda kinabukasan.
Mm.
Sa gabi, siyempre kailangan magsimba, ano, sa gabi.
Mm.
Yung bang simbang gabi, meron, sa amin kasi simba kami alas diyes ng gabi hanggang alas dose.
Mm. Mm.
Then pag alas dose ng gabi, pupunta kami sa San Roque, sa bahay ng mga magulang ko.
Mhm.
Doon nakikita-kita kami magkakapatid. Uh, doon, alas dose, Noche Buena.
Hmm.
Pag Noche Buena na, nagkukwentuhan kami ron, nagkakantahan, hanggang aabutin kami ng madaling araw. Then, uwi na ako dito sa bahay namin at naghihintay na ng mga bisita.
Pangalawang Pasko na kayo ang mayor.
Oo naman, oo.
O, kamusta? Ah, siguro maraming namamasko?
Ah, marami namamasko. Ah, mostly, siyempre, itong Karatig Barangay, San Roque, Saranay, Kawayan Bugtong, Bantog, sa bayan, marami namamasko rito.
Mhm.
Hindi lang naman uh, itong pagiging mayor ko.
Ah.
Oh, mula nung naging uh, doktor ako since nineteen eighty-seven, basta itong bahay ko, ino-open ko yan. Nagbibigay ako, pakonti-konti lang binibigay ko, Ka Diego.
Open.
Minsan nagbibigay ako twenty, yan, twenty. Oh, twenty twenty lang yan.
twenty pesos. <laughs>
Minsan pag matanda, forty, fifty, ganon.
Kwarenta, ayun.
Ah, ganon ako magbigay. Kasi sa dami na pupunta rito, makikita mo bukas, Ka Diego, kung andito ka, makikita mo yung mga bata, matatanda, ano pupunta rito. Kaya doon, yun lang kaya ko kasi Ka Diego, di naman ako mayaman, ano?
Oo, oo, basta meron lang maiabot.
Oo, gano'n. Pero, yes, may may abot ka lang, tapos may konting merienda, kasi mahilig magluto ang asawa ko ng spaghetti.
Oo.
Masarap siya magluto ng spaghetti, Ka Diego.
Oo, ah, opo.
Masarap siya magluto ng spaghetti.
Natikman ko na yung spaghetti.
Ah, natikman mo na.
Mm.
Tapos may konting salad. Yung ganun lang ako maghanda, hindi marangyang handa.
Ah.
Spaghetti, tinapay, salad, ganun lang Ka Diego. Oo.
Ayun, opo. O sige, ah, Mayor, ah, ano ba ang Christmas wish mo para sa ating mga kababayan?
Ah, ang Christmas wish ko sa ating mga kababayan, maging masaya, masagana, at puno ng pagmamahal ang aking mga kababayan. Andito ang inyong uh, mayor na nagmamahal sa inyo. Gagawin natin ang Pasko ay hindi lang tuwing December twenty-five. Gawin natin ang Pasko ay araw-araw na pagmamahalan, pagkakaisa, at pagkakapatiran ng bawat isa sa atin. Sa inyong mga kababayan ko, alam niyo naman po ang inyong lingkod. Open po ang bahay ko. Hindi lang ho Pasko. Araw-araw po, open ang bahay ko. Basta magpunta kayo rito, open po ang bahay ko. Dahil gusto ko maging masaya ang araw-araw natin, lalong-lalo na ngayong Kapaskuhan.
Maraming salamat, Mayor.
Maraming salamat po, Ka Diego. Pasko na naman, o kay tuli ng araw. Paskong nagdaan, para ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat magkamahalan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-aawitan. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli.